Ay mga beshi, magluluto po tayo ng ginisang gulay or yung may agod tayo, yung bunga ng malunggay. Sa Kapampangan po is tawag po nila is agod. Ginisa po natin yung ating bawang at sibuyas. Nilagay po natin yung ating hinimay na tilapia. Naglagay po tayo ng kamatis, mga beshi. Tapos po ayan, imimekos-mekos po natin yan, mga beshi ko, para po <laughs> madurog yung ating kamatis. Tapos mga beshi, ilalagay na po natin yung ating sitaw. Puro bigay po yan, mga beshi. <laughs> Yung ating gulay, pati kamatis, bigay din po yan. Tapos mga beshi, ayan, mekos-mekos lang po natin yung ating sitaw para po magisa ng husto. Tapos i-ready na rin po natin yung ating malunggay o sa Kapampangan, agud. Ayan mga beshi ko, yung ating sariwang malunggay, bunga ng malunggay. Ayan, imimekos-mekos lang po natin siya, mga beshi ko. Sayang nga lang po wala tayong kalabasa. Masarap po may kalabasa din yan, mga beshi, kaso walang kalabasa. And then mga beshi, ayan, minimekos-mekos po natin ng husto para maluto yung ating agud or bunga ng malunggay kasama ng ating sitaw. Tapos po, lalagyan po natin ng konting tubig para po kumulo yung ating gulay na linagay. And then mga beshi, tatakpan po natin yan. And then pagkatakip, ayan na po siya. Kumulo na po siya, mga beshi. I-ready naman po natin yan, mga beshi, yung ating okra at saka po yung talong. Ilalagay din po natin dyan, mga beshi, sa ating bungang malunggay at saka sa ating sitaw. Ayan mga beshi ko. Mekos-mekos lang po ng bahagya and then i-ready na po natin lalagay yung ating talong, ayan, at saka yung ating okra. Okrang masustansya, mga beshi, ayan. And then imimekos-mekos din po natin yan, mga beshi, para po maluto din yung ating talong at yung ating okra, mga beshi, ayan. Mekos-mekos lang, ika nga po nila, mga beshi. Try nyo mga beshi, ang sarap pong pangsahog yung pinrito or hinihaw na isda, kahit ano isda, masarap po siya, malasa. And then yung mga beshi, paluto na po yung ating ginisang gulay na agud or bunga ng malunggay with sitaw, with okra, with talong. Ayan mga beshi ko. With partner na pritong fresh tilapia. Ayan na po mga beshi, yung ating masarap na ginisang gulay agud or bungang malunggay, mga beshi ko. May partner na pritong fresh na tilapia, mga beshi. Kain po tayo, mga beshi ko. Ayan po yung aming ulam kanina, mga beshi ko. Ginisang gulay, agud or bungang malunggay. <laughs> Ayan mga beshi. Kain na po tayo, mga beshi ko. Maraming salamat po at magandang gabi, magandang umaga, magandang tanghali sa iba't ibang bansa, iba't ibang <laughs> lugar, mga beshi. Maraming salamat po sa pagtangkilik sa aking mini vlog, mga beshi. God bless you all po, mga beshi ko.